Hello, good morning. Nakabihis tayo ngayon, pang-alis kasi ay, pang-alis na to para sa akin. Kasi dadalaw naman tayo ngayon sa mahal sa buhay, my late mother. At nagbaon po ako para doon na po ako kakain. Ah, unang Lunes po ngayon ng buwan. At kahit hindi unang Lunes, basta tuwing Lunes, basta walay, walang kakulian, talaga nagpupunta po ako doon. Minsan hindi na lang din ako nag-video doon kasi nakakalimutan. Minsan naman, nakaka-video ako doon. Yan. Lakad lang po muna ako kasi doon na ako sasakay sa labas. Kasi yung tricycle ko hiniram eh. Tapos, yung nanghiram yun po ang maghahatid sa akin doon sa cemetery. Kasi dadalawin ko yung nanay ko. Hala, pagkainit-init po. Ayan po yung araw. Sobrang init. Maaga pa lang. Wala pang alas otso. Ayan. Thank you for watching.